Ay, kumusta kayo mga kaibigan, mga taga-subaybay sa aking channel? Ah, magbibigay balita po ako ngayon. Alam niyo naman, ah, lagi akong ah, nagpapayo at nagbibigay ng balita. Ayon po sa aking nalalaman. Baka po kayo, ah, hindi po kayo nakikibalita o busy-busy kayo. Ah, kung mapadaan ako sa mga wall ninyo, ang pamagat ng ating ah, video mga kaibigan, mag-ingat sa dalawang bagyo. Ah. Ah, huwag kayong basta-basta maniniwala ha, kasi may makita ako, may nakita din ako na video na nakakatakot daw, sobrang laki daw ng bagyo. Ay, ako nanonood ako ng balita. Ang alam ko, dalawang bagyo. Pero hindi ko sinasabi na sobrang laki. Siyempre, kaya malaki, ah, kasama kasi yung habagat. Pag pinagsama mo kasi yung habagat at saka yung bagyo, ibig sabihin, yung uh, pula, kulay pula, yung uh, dala-dalang ulan, pag pinagsama, malaki. Pero uh, wag po kayong basta-basta maniniwala, wag po kayong matakot. Pero importante ay magiging handa po tayo. Ayun na. Uh, ingat-ingat po, lalo na sa Northern uh, Luzon. Tatawid po ang bagyo. Ngayong gabi, uh, babagyuhin kayo dyan hanggang uh, magdamag. At uh, ibig sabihin, malapit lang din po yan sa Metro Manila. Uh, Northern Luzon, di ba? Tatawid siya sa tama sa lupa talaga mga kaibigan. Uh, ingat po ang lahat. Bagamat uh, mahina lang ang kanyang hangin, uh, ano ba to? fifty-five hanggang seventy kilometers lang. Mahina ang hangin pero siguradong malakas ang daladalang ulan yan. Kasi tag-ulan ngayon, taghabagat. Ayan po ha. Ah, kailangan po magiging patas po tayo sa pagbabalita. Huwag po tayong manakot. Basta ang akin, ah, ibig sabihin kung tabing ilog ka o tabing bundok ka, mag-ingat po sa landslide. Pag tabing ilog, ingat sa baha. Ah, di ba? Yun po, kaya kung may uh, gabi po ha, gabi ngayon. Uh, mahirapan po tayo mag-rescue ngayon ha, yung ating mga mga rescue rescuer po, uh, mahirapan po mag-rescue pag ganitong gabi. Kaya po babala po kung ikaw ay tabing uh, bundok, tabing ilog, ay makiramdam po. O kung may pagkakataon ay lumikas po. Kasi diyan po ha, Northern Luzon, tatawid ang bagyo. Ang ibig sabihin mga kaibigan, ang epektado na baha niyan, automatic, Bulacan at uh, hindi naman ako na, hindi ako nananakot ha. Mag-ingat po diyan sa Marikina River. Bulacan at saka Marikina River. Alam niyo, yung Marikina River, ah, galing po yan diyan sa kabundukan ng Sierra Madre. Pag uh, kaya po, ah, nakakatakot po yan. Pag diyan dumaan ang bagyo, Pag sobrang dalang, sobrang uh, lakas ang dala niyang ulan, sigurado aapaw yung Marikina River na yan. Kaya po, maging handa po ang lahat, mag-ingat, at uh, makibalita po palagi. Eh, nandyan na. Kaya kung sinasabi sa inyo, uh, hindi ako nagbabalita kanina kasi uh, ibig sabihin, baka mamaya sabihin na sinungaling ako. Andyan na po, uh, tatawid po ngayong gabi. Tatawid po dyan sa Northern Luzon. Magdamag. Magdamag yung bagyo na yan dyan. Kasi mabagal po ang kanyang usad. Alam niyo kung mabagal ang usad, ibig sabihin, yung ulan na dala-dala niya, matagal po makaalis. Yan po tatandaan ninyo mga kaibigan. Ako, eh, bagamat hindi ako eksperto, wala nga ako pinag-aralan eh. Pero nakikinig ako lagi ng balita. Ang bagyo, mabuti pa yung matulin eh. Pag sinabi nga thirty kilometers ang kanyang uh, destines, destinasyon. Ganun no? Yan ang destinasyon. Iba naman yung hangin niyang paikot. Yun yung sinusukat, mga kaibigan. Ah, di, yung destinasyon, iba yon yung tulin, yung tulin niya. Ah, ibig sabihin, kung mabagal ang kanyang uh, paglalakbay, matagal po ang bubuhos ang ulan dyan. Kaya po ha, ayan po, uh, iba yung pag-iingat po. Oh, bakit uh, sinabi kong dalawang bagyo, <laughs> baka mamaya malimutan kong sabihin. Ay magkasunod mga kaibigan. Mabuti nga hindi sila <laughs> magkalapit. Kasi kung minsan, di ba, sabing naghihilahan yung bagyo. Ah, malayo pa yung isa. Pag pumasok din yan, magiging bagyong Helen. Pero hindi rin gaano mala- malayo mga kaibigan. Kasi sinabi, anong PAGASA, bukas din, papasok din sa ating uh, uh, area of responsibility. Papasok din siya. Pero, sandali lang daw. Kagaya nung uh, bagyong Perdi, ganun daw ang dadaanan niyan. Pagpasok, labas. Hmm. Pero, ayan na nga sinasabi. Ah, pag kahit lumampas na yan, ang habagat, hihilahin na naman niya. Ibig sabihin mga kaibigan, ah, tuloy-tuloy po ang pag-uulan natin. Kaya po, ah, yung mga tabing bundok, aba, huwag na kayong pakampante dyan. Ha? Kasi, uh, halimbawa, mag, uh, tuloy-tuloy ng ulan, di ba? Mga nakarang araw, umuulan na rin. Tapos ngayon, babayuhin kayo dyan ng uh, bagyong Hiner. Oh, ibig sabihin, mga isang linggong ulan yan, mga kaibigan. Kaya ingat po ang lahat. Uh, yung mga bulubunduking na lugar, Makiramdam po, makibalita. Uh, sana uh, hindi mahuli ang uh, pagsisisi. Yan na nga po ang sinasabi na uh, sabi ng Panginoon, tao, kumilos ka, tutulungan kita. Ako po, ayaw ko pong magbabalita na kung ano-ano eh. Yun ako eh, kahit hindi man ako sumikat, basta laging totoo ang aking sinasabi. Huwag po kayong matakot ng sinabing sobrang laki daw ng bagyo, sing laki ng Pilipinas. Kaya malaki yung kaulapan, ah, nagsasanib po kasi yung uh, habagat. Tapos dalawang bagyo pa. Ha? Kung pumasok si Hiner, dalawang bagyo. Ay si Helene. Hiner yung mauna ha. <laughs> Yung tatawid ngayong gabi sa, sa Luzon, Hiner. Ang Helene, andito pa sa medyo malayo-layo pa, pero magkasunod nga. Kaya ibig sabihin, yung ulan na maran-, maranasan natin tuloy-tuloy po. Kaya po ingat po ang lahat. Kaya sige, hanggang dito na lang. Ah, kasi paulit-ulit ng uh, <laughs> uh, kung minsan hindi naniniwala sa mga babala eh. Ah, nasa sa inyo po ang gawa, nasa Diyos ang awa. Ah, pare-pareho po tayong uh, manalangin na sana wala masyadong uh, magiging pinsala itong bagyong uh, darating na, eh, dumadaan ngayon. Nandiyan na sa Northern Luzon, Bagyong Hiner. Anong ano petsa nga ngayon? September sixteen, two thousand twenty-four. Mag-ingat po ang lahat. Kasi bagamat mahina lang yung hangin na dala-dala niya, pero yung ulan yan. Kaya nga may balita na ano eh, ang laki daw ng bagyo. Maliit lang. Eh. Ibig sabihin lang kasi nagsanib lang yung kaulapan, nagsanib. Kaya yung kulay pula, napakalaki po. Huwag ka matakot ha. Sabihin na Yolanda, super typhoon yun ha. <laughs> Para lang kasi gumanda yung ano, background ng mga ba, <laughs> mga pagbablog eh. Hindi mo ganun. Kaya mananakot. Pero sa totoo lang, pag nagsanib yung uh, kaulapan na yan, habagat at saka dalawang bagyo, totoo po yung napakalaki pong kaulapan yan. Yung kulay pula kasi naka, nakikita natin doon sa uh, pinapakita doon sa, sa Pag-asa. Sige, hanggang dito na lang. Baka sabihin ninyo, <laughs> masyado na akong nangangaral. Ah, kailangan po maaga po tayo para maiwasan ng mga sakuna. Maraming salamat. Sana lagi kayong uh, sumubaybay sa aking channel ng Kapulutan ng Aral. Kahit nakakaburing, magtsatsaga ako, kahit hindi sumweldo. Basta ako, uh, may trabaho naman ako.
Sana uh, lumakas yung aking negosyo, ang, ang negosyo ng aking anak pala. At uh, kahit hindi ako sumweldo, uh, mga kamag-anak ko, mabibigyan ko rin kayo tuloy-tuloy. Uh, ngayon, medyo uh, di masyado nakapagpadala sa inyo kasi uh, alam nyo naman, mahina ang negosyo ngayon. Kaya nga nangangarap ako dito sa, pa, sa pagbablog. Pero kung talagang hindi, hindi ako mag-viral dito, edi pilitin natin, di ba? <laughs> Na ang mga tao kasi gusto yung mga kwela-kwela, tawa-tawa. Hayaan na lang natin. Baka balang araw mapansin din ako, kapulutan ng aral palagi ang aking mga video. Ingat tayo palagi. Patuloy lang sa mga pangarap.